Hi guys! Ngayon pala guys, gagawa ako ng tinapay. Ito na guys yung aking inumpisahan. Kasi guys, nagawa ulit akong pizza dough. Ayun, naka ano na siya. Nakalagay na doon sa isang tabi kasi pinaano pa natin. Nire-rest pa yung ating pizza dough. Ito naman guys, nagtry ako, gagawa ako ng tinapay. Tingnan natin guys ang kalalabasan ng gagawin kong tinapay mga guys. Guys, yung aking pizza dough, ayan. Wala kasi ako guys na nabili pang cling wrap. Kaya ang ginawa ko guys, ito dinubli ko yung aking mga ano. Ito, ito yung pantakip. Ito guys yung ating tinapay. Ito yung ating dough. Ayan, kumabog na siya guys. Tapos ngayon, wala na talaga tayo guys na umpisa na gawa ng ating pizza dough ng tinapay. Ayan. Tapos guys, yan, lagay na ako ng flour. Ayan, pupukin natin siya. Ayan. Ayan siya guys. Tapos natin ilalagay dito sa ating. Ayan, ayusin natin guys, hindi makita yung ating dough. Ayan guys. Ayan. Tapos, ayan siya guys. Tapos ito guys, hatiin natin. Ayan. Tapos, tama, gagawin natin. Siya nang guys. Ayan. Ito guys na isa, ikita natin. Ayan. Tapos, ayan natin ito guys. Kailangan natin siya, hindi okay. Tapos, parang malaki guys, malaki. Hindi pa parehas yung ano ko. Dapat titimbang, ano? Kaya lang, ang kaya lang namin ito guys. Kaya hindi natin titimbang. Tapos, lagyan natin ito guys. Ito na siya guys. Oh, i-rest muna natin ng mga ten minutes. Ayan. Hindi siya pantay-pantay guys, ano. Ang aming pangmerienda guys. Ito muna guys, oh. Mga ten minutes lang siya guys. Tapos, lalagyan natin, babrasan natin siya sa ibabaw ng yung may gatas na may ito guys, na pula. Ito guys, oh, ipuputok natin yan. Oh. Ito may nakalagay na kasi ano guys. Oh. Ayan na siya guys. Sa sunod nga guys, titimbangin ko na to. Parang mas malaki yung isang ganito ko guys, oh. Mas malaki siya. Mas malaki yung habong niya. Ito na siya guys, oh. Parang mas maliit itong gawa ko ngayon guys. Lagyan natin ng mushroom. Ito guys, yung tira ko pa tong mushroom. Mushroom kasi baka masira. Kaya nagawa ulit ako ng tawag dito guys, ng ating pizza. Tapos ito, nagbukas ako ng isang, nasa pouch lang to guys. Nagbukas ako ng isa. Ay, nag-iisa na lang talaga pala to guys yung aking pineapple tidbits. Ito, ito pa rin yun guys, yung kasama nung nilagay kong bell pepper nung nakaraan nagawa ko ng pizza. Hindi pa rin ako nakabili ng kulay green. Ano pa rin to guys, yung kulay pula. Dalawa lang din to guys na pizza. Ayan. Ito na guys, isasalang ko na to. Ito yung unang salang. Ayan. Ito guys, yung ating pangalawang pizza. Ilagay muna pala tayo ng keso. Ito pa guys yung tira kong keso nung nakaraan. Tapos, binuksan ko na guys yung Eden cheese na isa. Akala ko kukulangin. Ito guys, oh. Binuksan ko na. Akala ko kukulangin guys. Kasya pa pala. Ito na yung ating bell pepper. Tapos, naglalagay ulit tayo ng keso. Lagay ulit tayo guys. Tapos, isusunod ko naman guys yung tinapay.
Ito na siya guys, yung pangalawang pizza natin. Marami-rami yung keso dito guys, oh. Ayan. Ayan siya guys. Ito na siya guys, oh. Ayan. Yung ating, yung malalaki to guys, oh. Ngayon, umpisa na natin siya. I-ano guys. Ito guys, ginanyan ko lang siya. Tapos, palaman na natin ng, ito yung ginadgad kong keso guys. Tapos ito, i-roll na natin siya ng paganyan. Ayan. Tapos, lagay natin dyan. Lagyan ko muna ito guys ng flour ang ating chopping board. Ayan. Tapos, ito na siya guys. Medyo pahabain natin ng ano. Ito guys, tinanggal, tinanggal ko yung ano kasi parang dry. Nag-dry yung isa. Ayan. Ayan. Dumikit siya guys. Ito, lagay natin guys na. Ayan. Konti lang siya guys. Ito na guys, ibibake ko na ito yung aking tinapay. Guys, pala yung pangalawang batch na ginawa kong tinapay. Ang pinalaman ko sa kanya guys, yung chocolate. Ayan. Ito, nakagawa na akong dalawa. Yung may cheese mga guys, nakasalang na. Ito na guys yung nagawa kong tinapay. Ito may, yung may cheese. Ito yung may chocolate. Ayan siya guys. Mamaya tikman na natin. Lalagay muna natin sa plato. Guys, yung mga nagawa kong merienda. Ito yung kagabi pa guys, nagawa ko. Ito yung chocolate ang flavor. Ito yung cheese mga guys. Maya-maya guys, nagtitim, mag-aano pa ako ng kape, tikman natin. Ayan guys, yung ating pizza. Ito yung ating tinapay na may cheese at chocolate ang palaman. At ang ating biko. Ayan. Merienda tayo mga guys. Ayan guys, tinitikman niya yung gawa kong tinapay. Matabang daw. Titikman ko guys kung sa akin okay na. Ay, ang chocolate, tikman mo be. Titikman ni Manay ang ating... Ito na guys, ang aking... Uh... Mm-hmm. Para sa akin, okay lang lasa. Ang harap, ang lambot. Mm, marunong na si Manay gumawa ng tinapay.
Naging hotdog.
Tapos yung chocolate guys, hindi ko pa tinikman.
Anong oras na? Anong oras na?
Mm, sarap. Ang sarap yan, Lai. Ito sa akin, okay lang ang lasa. Hmm, sarap. Ayun, so masarap yung pizza. Mm, sarap ng pizza guys. Oh. Wala. Bye guys. Thank you. God bless po. Harap ng pizza. Yan na lang. <laughs>